Magandang hapon, mga idol.
Lumakas ang ulan eh, inagos na. Ito sa kabila oh, dami oh, liliit.
Nangunguha kami ng kohol, mga idol.
Mga kami kohol, mga dulay.
Ay, mga tropa, mga idol. Oh. Mangunguha daw kami ng kohol. Idol oh.
Wow.
Padaan, pre. O, kaway muna. Hi guys.
Hi, hi.
Nangunguha kami ng kohol, guys.
Kuhol, kuhol. Nagsiahunan. Baka daw sila malunod.
Pakita mo, pre. Pre.
Dito nga ako sa kabila, pre.
Pa kayo ng kohol, mga idol.
May itlog oh, may buko.
Tumawid.
Wow.
Alright.
<laughs> No, no, no.
Pulutan daw sa linggo, mga idol.
Exotic food. Laki ng kawa, pre, oh.
Uli, uli.
Pakita mo, pre.
Ito. Kuhol.
Yan guys, so kohol, guys.
Mga kuhol, kuhol.
So aming trabaho, mga idol, kaya mangunguha kami ng kohol kasama ang mga tropa. Ano?
Kasama yung mga tropa.